Na magandang uh, umaga po. Nandito ulit tayo sa kartilya para po sa bagong update. Meron pong uh, uh, dinagdag dito sa may ating uh, gilid ng ating uh, kartilya. As you remember, naalala nyo nung time na nung uh, uh, before mag uh, New Year na may ginawa po dito. After New Year, may ginawa din dito. At sa kahapon po pala, may ginawa dito na pinagbubungkal at, at uh, sinisira itong ating uh, mga semento na luma. At ito ngayon ay uh, nilagyan ng bago. So uh, tingnan natin ngayon kung ano ang uh, bago dito at saka ano ang uh, nailagay na dagdag dito po sa kartilya. So ayan uh, sir, uh, magandang uh, umaga sa iyo. Ayan, uh, ito isa-isa sa mga tropa ating malalakas. Ayan, uh, seryoso seryoso. <laughs> Ay pare, ito pare ah. So ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy. Pare, mensahe mo sa iyong pamilya pala.
Di okay na. Sila na lang.
Ayaw mo na? Ayaw mo na?
Ayaw ko na.
Oh.
Tapos na pare.
<laughs> Tapos na ba? Tapos na yung pamilya. <laughs> Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. <laughs> Ayan mga kaibigan, so tuloy natin pag-update. Uh, kasama si Kuya. At uh, ito pong uh, mga pataba na yan is uh, binababa po dito sa ating uh, uh, gilid ng ating uh, kalsada o ali. O itong ali. Ito ang ating, uh, anong tawag ito? Kalimutan ko sa English. Ito ang ating sa may concrete paver. Naalala nyo to. Uh, ito yung concrete paver. So ito yung uh, dati ating uh, ali dinadaanan dito ng ating mga kababayan. So anyway mga kaibigan, uh, so sarado sa ngayon, sarado pa po ito sa side na to. Kasi uh, yun nga, ginagawa pa. So uh, as you remember na may ginagawa dito last time na mga uh, ng ating uh, mga taga-engineering. Uh, ito binubutas to. Ito yung mga bato, ayan mga bato na yan. Tinatanggal po yan para lumabas po yung uh, lupa. So ngayon ay uh, nilagyan na po ito ng uh, mga halaman. Oo, oh, nila-landscape na po ito. Tawag dito pare is uh, sa bulaklak na to, sampaguita. Anong tawag dito pare? Ang tawag dito pare? Ang tawag sa halaman na to? Sampaguita. Ba't sampaguita maliliit ba? Ay, yung lalaki pa pala yan, no? Oo, so ito pala sampaguita, tama. Oo, kasi lumalaki pala to. Nakalimutan ko. Pare, magandang araw sa'yo pare.
Kala ko bonggambilya eh.
Bougainvillea, layo ng bougainvillea yan. Ayan, dito sa kabila. Pwede yan, bonggang-bonggang belya. Ayan, pwede yan. Pwede tawag niya kasi sampaguita kasi lumalago to eh. Lumalaki. Ayan. So nilagyan na po ito simula po dito sa may gilid na yan hanggang dun po sa dulo. As nakita niyo po, di ba, ang ganda. Pakaganda na po. At saka ngayon lang ito nilagay, di ba? Ang bilis. Ngayon lang, ngayon lang umaga na ito nilagay. Tsaka ang bilis. Ito po ay hanggang dun po sa may dulo-dulo. So ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito po yung concrete paver natin. Ginawa po ito ng distrito sa East. So sila pong nagtrabaho nito with help also ng ating ibang departamento, yung five, two, three, four, four hanggang uh, one. So ayan na uh, Tingnan nyo po, nakita nyo po, uh, nalagyan na po yan. Sa side na ito. So, papalibutan po yan ng buong kartilya. Actually, ito pala yung inuuna, ang inuunang side. Kasi nga, uh, ito yung uh, mas laging dinadaanan ng mga tao. Ito ating, so, sa nakita nyo, meron po tayo itong landscaping. Ayan na, nakaplastada na po. Uh, ayan, nakapansin nyo po itong mga, yung mga plastic na, plastic bags. Ay, uh, ano na po yan, uh, dyan lang po yan, mamaya kunin na po yan kasi lilinisin din naman yan. Uh, yan ang nilagyan nung itong mga halaman natin na ito, yung uh, sampaguita nga. Uh, so ito ngayon mga kaibigan, namulaklak na po. So may bulaklak na nga po siya, ayan. Ayan o. Oh. So sampaguita ba ito? Hindi ko sure. Ah. Ayan. O, so ayan mga kaibigan, tuloy-tuloy po ang uh, paghahakot nila dito ng uh, tawag dito ng uh, pataba. Bali, ganyan po yung sitwasyon niyan. Para may bumubukol-bukol na yan. Hindi pa po siya flat kasi nga hindi pa nga nalagyan ng pataba. So hinakutan po ng pataba yan para ma-flat ulit siya. Para ma-level po siya dito sa may uh, semento. Ayan, uh, so ayan mga kaibigan, hanggang doon, hanggang doon po yan. Uh, Alam nyo ito sa may wifi. Hanggang doon po sa may dulo yan, meron po tayong uh, uh, nilagay na sampaguita. So ayan mga kaibigan, pag uh, lumago pa yan, eh, mas maganda patingnan yan kasi bago pa. Sir, Happy New Year, sir! So ayan na. Uh, so ayan mga kaibigan, na uh, mad madami pong uh, nilagay dito ng mga halaman na sampaguita nga. So ayun, uh, yun sa kabilang side, tingnan natin, papakita ko sa inyo. Actually sa kabilang side, pwede na pong da pwede na pong daanan ito. Ayan, pwede na po itong uh, daanan ng ating mga ta ating, ating mga taong bayan o mga taga Manila. O kahit hindi mataga Manila, pwede na po kayo dumaan dito basta uh, huwag nyo lang pong tawiran to part na to kasi bago lang. So ayan, hanggang dito po yan, malapit po yan sa may Burgos Street. Ayan, uh, nilagyan na po ng uh, mga uh, sampaguita yan. So as you can see, napakaganda po ito. Paano pa pag lumago to? Paano pa pag tumaba pa lalo to? Eh di mas uh, mas maganda tingnan. Tsaka mabango, mga kaibigan, mabango. So, ang uh, naamoy ko, sobra. Ayan, ipapakita ko sa side na to, ayan. Naka-wide po tayo. So ayan. Di ba? Ang ganda tingnan. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga kaibigan kung ano ang itsura talaga nito. Ang abnormal na ano, gimbal. Oh, ayan. Di ba green? Nasa gitna po mismo ng ating poste. Nilagyan po itong uh, ating uh, daanan dito. So, ayan. Meron na po tayong landscape na nangyari. Ito, nagkaroon ng landscaping. Ito na po yung ating daanan. Brand new, brand new. Uh, maraming salamat po sa ating mga taga-engineering. Kayo talaga malakas. Especially po sa ating mga taga-electrical division ng lungsod ng Maynila. Napakagaling din po dahil sila din po nag-ayos ng mga wiring natin dito. Sila din napapaganda ng mga ilaw dito sa paligid. At sila din napifix ng mga problema Usually like ng mga poste-poste na nasisira o mga kable-kable, mga pailaw sila gumagawa din. Sa ating mga engineering din po, highway division, flood control, tuloy-tuloy po ang flashing dito, linis at uh, ayan na flashing, sila naglinis dito. Ang ating mga engineering nag-aayos, binabakbak po itong mga lugar na medyo hindi na po maganda yung pagka, pagkagawa. Uh, tapos uh, itong mga daanan natin, dati kasi as nalala nyo mga kaibigan, talagang sobrang ano to, uh, hindi siya ganun kaganda. It's like a normal thing na talaga dinadaanan, talagang lumang-luma na siya. So hindi lang po ito uh, pinaggastuhan kasi ito naman po ay uh, alam, alam ko nga laway-laway na naman to. So ang sitwasyon kasi dito talagang uh, pinapaganda talaga ni Yorme itong paligid ng ating kartilya. So sana naman ho, kasi ho last time may mga may nangyayari po dito na natumba po yung mga bollard lights, may nga kable na sisira, may napuputol. Actually po ibang mga kababayan kasi natin sinasandalan, ino, uh, inaapak-apakan. Usually ito po ang ating mga grasses. May nakalagay na rin po na mga keep of the grass, pero hindi ko pa maintindihan kung bakit tuloy-tuloy pa rin ang pag-aapak-apak ng ating mga kaibigan. So sana naman po pag nandito kayo sa kartilya, alagaan nyo po kung ano nasa paligid dyan. Huwag nyo po sirain. Kasi ang nangyayari po, pag sinisira nyo, lalong hindi na gumaganda. Ibig sabihin pinapaganda, sisirain nyo. Okay na sana kung may inambag kayo, parang, parang may reason. Pero wala eh. Pero kahit may inambag pa man kayo, isipin nyo, sa, isipin nyo lang sa sarili nyo. Kung may inambag kayo dyan, kung may pera kayong ginastos dyan, tapos apak-apakan nyo, papayag kaya kayo? Siyempre hindi. Kailangan yung alagaan din. So ayan mga kaibigan, so dapat po, huwag nyo po sirain yan. Ayan, ginagawa nga ni Yorme ang pinaka the best para lang po eh, masikaso ito ang ating uh, paligid. So sakit, nakita nyo di ba ang, ang linis? Mabango. Ma mabango kasi ito sa sampaguita pag uh, nag-bloom uh, nalagay itong uh, kanyang bulaklak. Mabango. Tapos hindi ka natatawid-tawid kung saan, meron na sariling daanan talaga na dire-diretso. Like ganito, pag nailagay na to, dire-diretso na papuntang S M. Di ba napakaganda din sa pwede, pwede na rin pag Instagramable, di ba? At least para din po sa atin lahat to. So huwag naman natin sirain. Ako nananawagan po uh, in behalf of the City of Manila po. Kung sino man po pumunta dito sa lungsod ng Manila, especially po dito sa Kartilya, sana naman po, huwag naman po ninyo sirain. Kasi ang totoo lang po dyan, naiinis din ako minsan pag nakikita ko ibang tao dyan, ginagawang meron na nakalagay na puno, eh ang ginagawa at saka mga halaman, ang ginagawa po inaapakan, tinatawiran. Eh ano mangyayari, namamatay po yung halaman. Oh, sino po ba mag sino po ba ang uh, taong magkakagusto niya pag nakita, ay ano ba to, ba't may uwang na to, may uwang na to, ba't may bakante na to, o bakit sirang-sira na to, bakit anong meron, ganon. So kung mga kaibigan, so pumunta kayo dito, alagaan nyo, huwag niyo po nga sirain kasi na para parang uh, binastos lang din po ang lungsod, especially proyekto po ito ni Yorme, parang binabastos nyo rin si Yorme dyan. So ayan. So ayan mga kaibigan, yun lang po ang ating uh, update for now. At tayo mamaya ay mag-iikot po tayo sa ibang part ng lungsod ng Manila. Titingnan natin kung ano mga sitwasyon na nangyayari. And then uh, pupuntahan din natin yung update dun sa Lawton kung ano na yung sitwasyon doon. And then ayan po mga kaibigan, ito po si Channel Redz. Uh, Uh, nag-update po sa paligid ng uh, kartilya. So anyway, magandang uh, araw sa inyo, magandang hapon sa inyo mga ay, na umaga pa pala. Uh, magandang umaga sa inyo. So anyway, uh, kamusta po kayo? Uh, ito po si Channel Redz. So, hindi pa po nakasubscribe pala, hanapin nyo lang ako sa YouTube Channel Redz. R E D C po ang dulo ko. R E D C, yan. Pula na may Z sa dulo. So anyway mga kaibigan, ito po ang uh, update nga sa kartilya. So maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta sa aking maliit na channel. And then hope uh, we can see uh, each other all the time here sa YouTube po. So ayan, maraming maraming salamat and uh, God bless you po. Uh, anyway, ito po yung sitwasyon ngayon dito na nangyayari sa ating lungsod. So ayan, magandang uh, araw. This is our this is my update for Kartilya right now. Thank you po. God bless you po. Hello, Channel Redz po, Yorme.
Oh, subscribe kayo rito. Mag-ingat kayong lahat ha.
Yes.
Manila, God first.
God first po.